Hi! Hello! Magandang gabi po mga kababayan ko. Pag-usapan po natin ngayon itong tungkol sa mga ipinalalabas na salita ni dating Senator Sonny Trillanes. Wala naman po akong masamang gustong sabihin kay Mister Trillanes, ano? Kasi although noong araw, dahil nga sa mga paninira sa kanya, medyo naniwala naman ako. Hindi ba nung panahon ni, ni Duterte, away-away sila tungkol dyan sa <clears throat> tungkol dyan sa mga isla sa West Philippine Sea, yung mga ano sa kanya, yung mga akusasyon sa kanya na kesyo nagbenta ng, ng mga isla, na dati po, kasi pag, uh, kapag po ang administrasyon, sinuportahan mo, maganda ang tingin mo, parang wala akong magagawa, automatic pinapaniwalaan mo. Kaya noong araw, medyo, medyo naniwala ako. At saka isa pa, di ba si Sonny Trillanes, eh, ano ito, dilawan? So dahil nga po doon sa pangyayari na maraming mga accusations sa kanya ng uh, Duterte administration, medyo nasira nga ang pangalan ni Trillanes. Pero ngayon po na naglalabasan din ang mga sari-saring controversies na kinasangkutan ng uh, mga Duterte, at ito nga po lumalabas ngayon si, si Senator Trillanes na may mga sinasabi siya na maraming nagsasabi na hindi totoo yung mga accusation sa kanya tungkol sa pagbebenta ng, ng mga isla natin. At ngayon ko rin po nakikilala siya na siya, par, siya pala itong talagang makabayan. Naniniwala po ako na hindi ginawa ni Trillanes yung binintang sa kanya at naniniwala ako na isa siyang makabayang Pilipino. Okay. At ngayon nga po, <clears throat> itong uh, paglabas-labas niya, mga interviews sa kanya, mga sinasabi niya, <clears throat> mga expose niya sa tungkol sa mga hindi magagandang gawain ng mga Duterte, ay ito po naman kasi ay resulta dahil galit siya sa mga Duterte. Galit siya.
At ganun din yung mga Duterte, galit din sa kanya. Kumbaga ay talagang mortal na magkaaway ito. But then, hindi rin naman siya talagang super fan ng Marcos. But, kahit papano, uh, hindi naman natin siya kinariringgan ng mga masasamang sinasabi tungkol sa Marcos. Siguro, although hindi siya, hindi siya uh, sang-ayon o hindi siya boto dito sa mga Duterte, hindi rin naman siya masyadong okay sa mga Marcos. But, but at least, siguro, kung pagtitimbangin natin, kung titimbangin niya, mukhang mas matimbang naman sa kanya ng konti ang Marcos. Kasi sa narinig ko sa kanya sa isang interview na tinanong ng interviewer kung payag ba na maging uh, advisor, security advisor or whatever na role sa <clears throat> Marcos government, ay open naman po siya. Open siya kung kukunin ni P B B M. At ako, nakikita ko naman na kahit dilawan siya, anti-Marcos, pero hindi naman po ganun kalala. At saka actually, itong uh, Marcos government nga po, eh, wala na sa kanya yung uh, political color, di po ba? Ang dami nga na, ang dami nga po na na-appoint sa mga government positions na dilawan. Kasi nga po, ang yung uh, policy ng Marcos admin na unity team. Wala nang kulay. Open ang lahat. Basta marunong at papakinabangan. Ngayon, kahit na po, kahit na po wala siyang masamang, wala siyang masamang ginagawa, wala siyang masama, hindi niya binabatikos ang Marcos government, pero ito pong mga sinasabi niya, mga sinasabi niya na <clears throat> kung ano-ano mga ibinubulgar niya, kagaya nitong huli, itong sinasabi niya na delikado ang buhay ni P B B M. Totoo naman yun, delikado talaga. Pero yung parang nasusobrahan na po sa pag-e-expose. Yun ay op- opinion ko ha. Yun ang nakikita ko, sa observation ko, parang Karapatan naman niya yon na magsalita sa mga nalalaman niya, kaso po, nalalagay po sa alanganin si P B B M. Ito po sa obserbasyon ko ha, kasi itong yung sinabi niya na totoo na mayroong destabilization efforts, well, nakakatulong yon. Okay yon. Parang ang natutulungan niya para maging uh, mag-ingat at pinag, uh, pinag-iingat nga rin talaga niya si P B B M. At salamat naman na mayroon siyang mga kaisipang ganon. Kaso ito pong, itong huling uh, na napanood ko sa kanya, yung tungkol po sa I C C, na sinasabi niya, sinabi niya na nandito na ang I C C. Although hindi lang naman po siya ang nagsabi na nandito na ang I C C, pero isa po siya, eh marami pong naniniwala sa kanya sa mga sinasabi niya. Ako mismo naniniwala din. Dahil ngayon ko nga po siya nakilala, ngayon ko na siya nakilala na matino naman pala talaga siyang tao. Taliwas, taliwas doon sa mga akusasyon sa kanya ng Duterte, Duterte Group. Hindi ako naniniwala na nagbenta siya ng isla, na so on and so forth. Ang, ang pagtingin ko po kay Trillanes ngayon, isa siyang makabayang Pilipino. But, ito pong binabanggit niya na kesyo nandito na ang I C C, ha, hinahanda na yung arrest warrant sa mga Duterte. At within six months, maaari nang ilabas yung warrant of arrest. Ano po ang ano po ang hindi magandang ano dito? Consequence o epekto? Ito po, para pong natutulungan dito sa mga pag-e-expose na ito, parang natutulungan tuloy yung mga Duterte na kung totoo, totoo na aarestuhin na sila within six months, sa totoo lang ang laki ng napakatagal ng uh, there is sufficient time to prepare sa mga whatever na gusto nilang gawin. Kung uh, lalayas man sila sa Pilipinas or maghanda talaga ng mga makakasama. Halimbawa, destabilization nga or assassination attempt.
Yan po ang pinakamasamang pwedeng mangyari kay P B B M. Ang siya ay ma-assassinate. Kung hindi po, dahil nga po hindi umubra sa impeachment, hindi rin umubra yung, uh, destabilization, yung kudeta, dahil nga nabulgar, ano ang iba nilang option? Di ba? Ngayon, sa tingin ko lang po kasi, ang mga ganitong bagay dapat nakalihim. Sikreto po ito dapat. Itong mga galaw ng I C C. Kaya nga po si P B B M hindi siya kumikibo. Hindi niya ini-expose yung mga galaw niya, yung mga ginagawa niya. Ganun po, may gera nga po kasi. There is a war going on between the Marcoses and the Dutertes. Psy-war. Psychological warfare. Dapat. Ngayon, dahil dito sa mga pag-e-expose na ito, di ba natutulungan yung mga Duterte na maghanda? Alam naman natin na maraming koneksyon. <clears throat> Maraming koneksyon ng Duterte sa mga politiko, sa underworld, even sa isang superpower. Kayang-kaya siyang tulungan. Kahit na okay, mayroon ding isang superpower na nakaalalay kay P B B M. Pero sana po, itong mga ganitong bagay, hindi po ito dapat pinag-uusapan o ibinubulgar sa media. Itong within six months, pwede nang lumabas yung arrest warrant. Napakahaba pa ng panahon from January to July. So, makakagawa pa sila ng move yung kalaban. Ito po ang hindi ko nagugustuhan dito sa mga ganito, mga predictions na ito. Although siguro ko, innocently. Pero, di ba matalino naman ang mga ito? Ito si Trillanes, matalinong tao ito. Dapat sana alam niya kung ano ang magiging consequence dito sa mga, mga ipinapalabas na to ng mga statement. Kumbaga, imbes na mai-preserve natin yung buhay ng Pangulo, parang nalalagay tuloy sa alanganin. Di ba? Nalalagay sa alanganin yung buhay, yung kanyang government. Dahil nga ang kalaban is demonyo.
Dapat po, sana naman, hindi ko tuloy maintindihan kung ano ba ang gustong palabasin ni Trillanes dito. Imbis na hanga na sana ako sa kanya. Dilawan ito. At itong Dilawan Group, mayroon din silang kandidato na gustong iluklok. Ngayon, ginagawa niya ba ito para ma, para mawala din sa pwesto si B B M? Or tulong ba ito? Para po kasing hindi nakakatulong. Kung sa tingin ko lang ha, hindi po ito naka, ito mga expose na ito, hindi ito nakakatulong sa side ng Marcos. Dahil nakakapaghanda tuloy yung kalaban. Di ba? Ah, may anim na buwan pa. Nako. And six months, six months is too long. Pwedeng-pwede pang makagawa ng kung ano-anong mga, mga options itong kalaban. Ako itinuturing ko na itong kalaban. Totoo naman kalaban eh. Dahil hindi naman ito mga makabayan eh. Sana naman po ang pakiusap po kay Trillanes o sa mga iba na mga nagpapaka-Nostradamus, kahit totoo man po, kasi alam kong naniniwala ako na may alam talaga ito, insider ito si Trillanes sa I C C. Dahil may, con- may contact siya sa I C C. Dahil isa nga po siya sa unang lumapit sa I C C na humingi ng tulong para sa mga biktima ng war on drugs. So mayroon siyang contact sa loob. Kaya alam niya kung ano ang galawan sa loob ng I C C. Pero ito naman po kasi ang hindi maganda dyan. Porke ba alam mo? Porke ba alam mo na sa loob ng six months, eh, lalabas na ang arrest warrant? Kailangan ba itong ibulgar? Inilalagay po ninyo, Mister Trillanes, inilalagay ninyo sa alanganin ang buhay ni Bongbong Marcos? Hindi, itong kalaban, mag-aantay ba yan ng six months? Siyempre hindi yan magpapahuli, hindi yan magpapaaresto. Hindi. Kasi kailangan nilang i-preserve ang kanilang buhay at ang kanilang reputasyon. Yung kapangyarihan. Kaya ito pong mga ginagawang ito na, ako po yung nagwo-worry dito eh. Kasi nakakapaghanda yung kalaban. Dahil nga dyan. So, hindi po ito nakakatulong sa Marcos government, kundi ang tinutulungan dito yung mga Duterte.
Ayan tuloy, pati si Bato, galit na galit. Dapat ang mga ganitong klaseng ano, mga ganitong uh, galaw, mga ganitong plano, hindi dapat binubulgar. Dapat sikreto, top secret. Yun bang bubulagain na lang yung kalaban? Hindi yung pinapaghahanda. Kaya pakiusap naman dun sa mga, sana po ang mga ginagawa natin, yung makakatulong sa gobyerno, makakatulong na pangalagaan at mailigtas ang buhay ng ating Pangulo. Kung kayo man mga dilawan, mayroon, alam ko naman na mayroon kayong kandidatong inihahanda, eh, maghanda kayo, wala. Bukas naman ang, everything is open. Pwede naman kayong tumakbo. Sino ang gusto ninyong patakbuhin? Open naman tayo eh. So twenty twenty-eight, everybody is open. Ay, uh, the post is open for everybody. Nagkamali na tuloy ako. Pero sana naman po, matagal, matagal pa naman yan, sana naman po iwasan na itong mga ganito na nalalagay sa panganib ang buhay ng Pangulo. Di ba mga kababayan? Ano sa tingin ninyo? Ako kasi ganun ang tingin ko. Imbis na matulungan yung Marcos, ang natutulungan ay yung Duterte. Ang ano ang habol natin dito, yung katotohanan. Ano ba ang totoo? Kung talagang guilty itong mga Duterte, eh di magbayad sila. Panagutan nila. Hindi yung dadaanin sa brasuhan eh. Binabraso ang batas. Binabraso ang lahat. At ito naman pong mga ini-interview na ito ng mga personalidad, sana naman isipin ninyo kung ano maging epekto ng mga pinagsasasabi ninyo sa media. Di ba mga kababayan? Tama hindi? Yun lang po. Pinapahayag ko lang ang naobserbahan ko. Okay mga kababayan, maraming salamat sa panonood at uh, magkita-kita po tayong muli. Bye. Peace.